Mo ko sa pangalang Honey. Isa po akong friendly person. Hindi naman ako gaanong mapili sa kaibigan. Kahit anong klaseng personality ng tao, na-embrace ko at nagiging kaibigan ko naman. I'm not fond of judging other people based on how they look or how they dress. Tutok ako sa ugali ng ibang tao. Sa kung paano nila tratuhin ang kanilang kapwa. By being friendly and by not being choosy, marami na akong naging kaibigan na hindi ko inakalang magiging kasundo ko pala. Bukod sa mga pagkakaiba in terms of attitude and personality traits, I also embrace being friends with others na iba ang level of maturity compared sa akin. For instance, Deejay Raky, meron akong isang kababata slash classmate na naging best friend ko na. Itago natin siya sa pangalang Macy. Si Macy ay yung type ng tao na medyo masyadong mature mag-isip. Masyado kasi siyang focus sa pag-aaral niya. Ever since na namatay ang father niya. Para bang nung namatay ang tatay niya, eh bigla siyang nagkaroon ng pambihirang obsession na mag-aral ng mabuti. Siguro, baka yun ang naging coping mechanism niya sa pagkamatay ng tatay niya. Or siguro, baka natakot siya na isang araw ay wala siyang mararating dahil wala na siyang support system sa family niya. Hindi ko lubos na maintindihan ang motivation niya o yung pinanggagalingan niya. Basta bigla na lang siyang nagseryoso sa pag-aaral. Which is a good thing naman kung ako ang tatanungin. Sino ba namang hindi matutuwa na may kaibigan kang biglang naging mas matino at more focused sa studies, hindi ba? Likas naman siyang matalino eh. Si Macy, likas na matalino yun. Kahit nung hindi pa siya nagseseryoso. Basta alam ko na na hindi siya pipitsuging estudyante. Bilang kababata niya, na-observe ko na noon yung routine ng daily life niya. Bahay at eskwelahan lang ang mga lugar na pinupuntahan niya. Yun lang. At ako naman na super friendly at mahilig mangapit bahay sa kanila, eh ako ang naging isa sa mga close friends niya. Panay ba naman ang punta ko kasi sa kanila? Malamang magiging close talaga kami ni Macy.
Pero alam mo, Deejay Raky, I spent years knowing Macy not only as a person, but also as a friend. At hindi ko inaakalang may mga bagay pa akong unti-unting nadidiscover sa kanyang personality. Parang relationship lang ng mga magjowa na akala mo pag naging kayo ng boyfriend mo, it takes quite a while to know who the person truly is. Hindi pala talaga ganun palagi. Any friendship or relationship indeed takes time para makilala mo ang tunay na identity o pag-uugali ng kaibigan o karelasyon mo. And in discovering a person's true colors, madalas, may twist. So eto na nga. Noong grade 9 kami ni Macy, naaalala ko na nabanggit niya sa akin na she feels that there is something weird sa kanyang sarili. Ako naman, medyo nagtaka ako kasi baka mamaya may sakit na siya. O may nangyayari sa kanyang hindi ko naiintindihan. Kaya sabi ko, bakit naman sis? Anong something weird yang sinasabi mo? May masakit ba sa'yo? May nababago na ba sa anyo mo or katawang lupa mo? OMG, be honest, are you turning into a vampire? Nagtawanan pa nga kami pagkatapos ko yun itanong sa kanya. Alam mo na, just to lighten up her mood lang. Kaso, sabi niya sa akin, wag na lang. Erase, erase daw. Hindi na raw niya idedetalye. Just ignore what she said daw. Eh ako naman, medyo may pagka-OA minsan as a friend. Kaya sabi ko babalikan ko one day kung ano tong weird feeling na sinabi niya. Wala, pangasar ko lang sa kanya. And then, fast forward, umabot na kami sa grade 11. Noong time na yon, pandemic pa, sabi sa akin ni Macy, Sis, alam mo, may sasabihin ako. You know what? I feel bored. I feel like ang boring-boring ng buhay ko. Ako naman, bilang mapang-asar, sumagot ako sa kanya. Sabi ko, bakit sis? Be honest. Is this the weird feeling you were talking about na hindi mo masabi-sabi sa akin?
Medyo na-surprise siya, Deejay Raky, na gets ko agad ang nasa isip niya. Kaya sumagot siya sa akin. Well, sis, honestly, oo. Alam mo yun, sis, I feel like a weird piece of crap. Kasi diba, since I focused on my studies, dito na umiikot ang mundo ko. And I am forgetting that there is an outside world na hindi ko pa masyadong nai-explore. I mean, I love reading our textbooks, but you know, is this all I am going to do forever? Magbasa na lang ng magbasa? Recall ako ng recall dun sa mga sinabi niya. English kasi. Tsaka, minsan nakikipagbatuhan siya sa akin ng mga English niya. So, very loud sa mind ko yung mga sinabi niya. As in, nare-recall ko sila. So, ang sabi ko, Gaga, syempre hindi no. There is more to your life than just reading your books. So tell me, sis, may gusto ka bang gawin? You know, may gusto ka bang itry na anything? Something new? Ano? Halos hindi pa ako tapos magsalita, sumagot siya agad. Gusto kong mag-inom. Tara. Deejay Raky, nanlaki ang mga mata ko nang marinig ko ang gusto niyang subukang gawin. Gusto ni Macy mag-inom. Yes, gusto niya na mag-inom kaming dalawa. And hindi ko yun in-expect mula sa kanya kasi yung family niya, sila yung tipo na may pagka-religious eh. Mostly kasi sa kanila, mga pastor. Uncle at auntie niya, pastor. Mommy niya, ganun, pastora. Kaya hindi ako pumayag na mag-inom kami. Sabi ko, wag. Baka pag nakita ka ng mommy mo na umiinom ay mapagalitan tayo. Sabihin pa niya, bad influence ako sa'yo. Eh di mas lalong hindi ako papayag. Masisira ang friendship natin sa ganun. At ayun nga, hindi natuloy ang gusto ni Macy. Hanggang sa nakagraduate na kami ng senior high school. Sa klase namin, top graduate si Macy. Oo, Deejay Raky. Valedictorian. Well, hindi naman na ako nabigla kasi nga alam ko namang mas matalino siya sa akin. At nakikita ko rin yung dedication niya to finish her studies and to finish on top. Yes, ang goal niya maging cream of the crop. Eh, ayun na. Nakaka-proud siya.
Ang mommy niya halatang proud din naman sa kanya. And by the way, ang dream ni Macy ay maging isang professional IT expert. Bilang kaibigan niya, of course, full support ako sa dream niya. I believe ganun din naman siya sa akin. Fast forward, magka-college na kami. Kaso hindi na kami naging magkasama sa isang school. We went to different universities. Around this time, naalala kong nagpaalam sa akin si Macy na pupunta siya sa birthday ng pinsan niya sa father's side. Magiinom daw siya for the very first time. Sagot ko naman sa kanya, "Uy, gaga, pinsan mo yun, family mo yun. Hindi mo na kailangang ipagpaalam sa akin. Gora ka na, sis. Hindi mo na maalis-alis yung weird feeling mo ng grade 9 pa tayo, kaya sige na, go ka na." At ayun na nga, natuloy ang first ever walwal ni Macy. Happy naman ako para sa kanya kasi after all the sacrifices she made para manguna sa amin sa school at makagraduate ng senior high, deserve din niyang magkaroon ng social life. At hindi nga ako nagkamali. Sabi sa akin ni Macy na yung walwal na yun sa birthday ng pinsan niya, yun daw ang biggest achievement niya sa buhay. Ay nako. Gaga nga talaga tong si Macy. At sabi pa niya, hindi raw siya nalasing. Eh di wow, nakaka-proud ang sisterette ko. Then nagkita kami uli ni Macy the next year. At nasundan pa ng nasundan ang mga pagwawalwal niya. Nabalitaan ko rin sa kanya na nagkaroon siya ng ka-MU. Pero sabi niya, hindi naman daw niya talaga yun papatulan. So sabi ko, edi safe ka. Okay, nice. Matalino ka pa rin, girl. Keep it up. And then isang araw, bigla siyang tumawag sa akin. Umiiyak. Sabi niya sa akin, "Sis, may free time ka ba? Available ka ba? Kailangan ko kasi na makakausap eh. I just need to share this to someone na pinagkakatiwalaan ko ng buo. At ikaw yun, sis." Deejay Raky, para akong binuhusan ng isang ice bucket sa buong katawan ko nang marinig ko yung mga sinabi ni Macy sa akin. Na-touch naman ako sa kanya kasi naisip niya sa akin siya magsabi ng problem niya. Pero kinabahan ako bigla. What if may nangyaring masama sa kanya na ayaw lang niyang ipaalam kay mommy niya? Or what if may nakaaway siyang ibang tao? Or what if, oh my, what if may jowa na siya at ayaw lang niyang sabihin sa mommy niya dahil natatakot siyang magagalit ito sa kanya?
Or what if buntis siya? Ay! Ang dami pumapasok na thought sa isip ko. Magkahalong excitement at nervyos ang nararamdaman ko. Kaya sabi ko sa kanya, "Sis, send me a voice clip na lang." Pero hindi ko ine-expect yung mga maririnig ko sa voice message ng kaibigan kong si Macy. Nakita niya ang younger sister niya na hinahalikan ng pinsan nila. Pero sabi naman daw niya, sinolve na niya yung problema. Tinanong ko siya kung paano, pero mukhang hindi na niya idinentalye. Basta, problem solved na raw. Hindi na raw uulitin ng pinsan nila. So sabi ko, edi congrats sis, nakaka-proud ka. Naayos mo yung problema without talking to your mom. Sana nga hindi na uyan ulitin ng pinsan mo sa kapatid mo. Pero lumipas ang ilang araw, sinabi sa akin ni Macy na eventually ay nalaman din ng mga kamag-anak nila na nagkaroon ng insidente sa bahay ng pinsan nila involving her sister. At siya pa raw ang pinalabas na masama. Sabi ko, bakit ikaw ang masama? Namagitan ka na nga sa kapatid mo at sa pinsan niyo dahil hinalikan niya yung kapatid mo tapos ikaw pang masama? Ano yun? Sabi niya, parang iba ang version ng kwento na ipinagsabi ng pinsan nila. Hayaan na lang daw basta sa sarili niya, alam niyang dumipensa siya sa kapatid niya. Napaisip ako, hindi kaya ginusto rin ng kapatid ni Macy na mahalikan ng pinsan niya? Kaya hindi siya nito magawang depensahan? Ang labo naman ng kapatid niya. Alam naman niyang bawal ang ganun sa mga magkakamag-anak. Pinsan niya yun eh. Tapos, wala lang siyang sasabihin to defend her ate na si Macy? Ay, as far as I know, alam kong hindi gagawa si Macy ng bagay na ikasisira ng pagkatao niya. Pero dahil sa bigat ng boses ni Macy, nung nagkausap uli kami, I started wondering at this point, Deejay Raky. Na-curious na rin ako. Ano ba talagang nangyari? Bakit nga ba si Macy ang lumabas na may mali sa nangyari? Is she really telling the truth to me? O may part pa ng kwento niya na hindi niya lang sinasabi sa akin dahil ayaw niyang mapahiya? I really wonder, Deejay Raky. I really wonder.
Fast forward. Lumipas uli ang halos isang taon bago kami ulit nagkausap ni Macy. Naging busy rin kami sa mga ganap namin sa college. Ako naman mas kinailangan kong magdoble kayod sa pag-aaral kasi hindi naman ako kasing talino ni Macy eh, na nakaka-perfect ng final exams habang lasing o nakainom. Yes, deejay Raky, full-blown walwalera na siya, pumapasok ng may hangover o hindi kaya eh nakainom. Nagiba na siya, para bang all out na siya. Hindi na gaya nung high school na medyo reserved pa siya as a person. At yun nga, nakikipagkita uli sa akin si Macy nung mid-year break pag uwi niya. Sabi ko, pasensya na, sobrang busy ko sa school recently. May mga kailangan pa akong i-comply na requirement. Kaya hindi kami nagkita that time. Then after few months, sinurprise ako ni Macy, deejay Raky. Umuwi siya sa amin. At siya mismo ang dumalaw sa akin sa bahay. Andun na siya pagkarating ko. Nung magkita kami, I noticed na medyo malaki. Malaki ang tiyan niya. Akala ko buntis na. Yun pala, pinakain lang pala ni mama ng marami. Nag-stress eating siguro. Kasi out of nowhere, biglang dadalaw eh, hindi pa naman tapos ang school year. Kaya ayun, nagkaroon kami ng chance na makapag-usap. And looking at Macy's eyes, na-sense ko nung mga oras na yun ay malungkot siya at mukhang nakakaramdam ng guilt. Niyakap ko si Macy. Tinanong ko siya, "Sis, hindi ka uuwi ng basta-basta. I know that and I know you. Kaya magsabi ka, anong kabaliwan ang ginawa mo at nagkaganyan ka?" deejay Raky, ang laki kasi ng pinagbago ng katawan niya. Noon petite siya na medyo slim yung pangangatawan. Ngayon no offense pero ang laki ng itinaba niya. Noon wala siyang ka-effort-effort kung magpaganda at wala siyang mga tigyawat. Ngayon tadtad na ng pimple sa mukha niya. Halatang stress at wasak. May pinagdaraanan. Kaya sabi ko, sige labas tayo, let's have a walk. Doon mo ikwento ang lahat. And yes, deejay Raky, doon na siya umamin sa akin. Nung minsang nalasing siya, a few months ago, nung nagchat siya sa akin, she admitted na may nagawa siyang mali. Yung pinsang humalik sa nakababata niyang kapatid, totoong inawat niya yun to protect her sister. Pero dahil nga lasing siya at hindi niya makontrol ang sarili niya, nakipaghalikan din siya sa pinsan niyang yon.
Yes, deejayraky. Naghalikan din sila. At ang mas malala, may nangyari sa kanila mismo ng pinsan niya. At si Macy mismo yung nag-initiate na siya lang ang patulan ng pinsan niya. Kumbaga, siya na lang daw ang patulan. deejayraky, habang ikinukwento ni Macy yun sa akin, halos hindi ako makapagsalita. Halos hindi ako makaabante ng lakad. Nasashock ako sa mga revelation niya. At hanggang ngayon, may nangyayari pa rin sa pagitan nila ng pinsan niya. Nang patago. Buti na lang daw, hindi pa siya nabubuntis, sabi niya. The whole time na nagkukwento siya hanggang pag-uwi namin, nakatulala lang ako. Wala akong nai-advise. And so far, hindi pa kami uli nagkikita sa personal. But looking back that day, parang ibang Macy na ang kumausap sa akin. Hindi na yung dating Macy. Nakilala ko na matalino, na ginagamit ang utak niya every step of the way. Ngayon, parang na-flush sa inidoro ang lahat ng paghanga ko for her. Dahil alam kong matalino siya. Kaso natatalo siya ng kapusukan niya. Alam naman daw ni Macy na mali yun. At hindi pa pwede ang relasyon nila. Pero ang bad news daw, eh mahal na niya ang pinsan niya. Oo, mahal na mahal na raw niya ang pinsan niya. Mahal niya hindi bilang pinsan kundi bilang jowa. Bilang boyfriend niya. Boyfriend. Sumakit ang ulo ko sa ikinuwento niya sa totoo lang. Hindi ko alam kung saan niya hinuhugot ang lakas ng loob para ipagpatuloy ang forbidden relationship nila ng pinsan niya. Hindi niya raw alam kung paano ihinto yung namamagitan sa kanila. Gusto niya na raw mag-stop yung mga nagaganap sa pagitan nila kahit sobrang masakit. Pero hindi niya raw alam kung paano bibitaw. At para lang alam ng mga nakikinig, deejayraky, mag-first cousin sila. Magkapatid ang mga tatay nila. Ang tatay ni Macy na matagal nang namayapa at ang tatay ng pinsan niya ay magkapatid. Actually, dapat nga para magkapatid na yung turingan nila sa isa't isa. Macy is just 18 years old. Yung pinsan niya, 15 years old. Menor de edad. deejayraky, kahit nasa tamang edad pa si Macy, Diyos ko Lord.
Menor de edad pa rin yung pinsan niya. Siya ang mas matanda, edi dapat siya yung mas makapag-isip. Siya dapat yung umiiwas sa ganong klaseng situation. Na dapat hindi siya nakikipag-boyfriend sa pinsan niya dahil magkamag-anak sila, magkadugo, magkapamilya. Ay, Deejay Raky, hindi talaga ito tungkol sa akin. Tungkol kay Macy ang kwento ko. And I could tell her is that, all I could tell her is that alam niyang bawal yun. Macy, alam mong hindi uubra ang ganyang patagong relasyon. Minsan na kayo napagalitan within your family. Dahil ikaw naman palang may mas malaking kasalanan. Hindi ko sa'yo masabi ng harap-harapan pero nababastusan ako sa mga ginagawa niyo. Yung akala kong smartest, smartest girl in town na image mo, parang nabaligtad na nung nireveal mo sa akin yung mga nangyari. And yes, I still feel grateful na sinabi mo sa akin yun at ipinagkatiwala mo yung sekretong yun sa akin. Pero sis, may konsensya rin naman ako. At hindi ako nakakatulog ng mahimbing sa gabi knowing and carrying the fact that your biggest secret is a stupid act. Matalino ka, sis. But all of a sudden, hindi na kita maintindihan kung bakit hindi mo ginamit ang utak mo. Nagpatalo ka sa feelings mo. Maintindihan ko pa sana kung sa ibang lalaki ka na fall. Pero sa pinsan mo, hindi ko yun carry, sis. Akala ko kilalang kilala na kita. Pero nagkamali ako. Kaya kung sakaling naririnig mo man to, Macy, I just wanna say, sis, na tama na. Stop being delusional. Stop messing with your cousin. I could not say anything to you back then kasi hindi ko alam kung paano ka iintindihin. Pero ngayon, ito ang gusto kong malaman mo. Ayaw kitang nakikitang nagkakaganyan. Sis, ayoko, you are falling apart. We are falling apart dahil sa pagsira mo sa sarili mo, sa future mo, sa buhay mo. I don't know how I can help you more. But I hope itigil mo na to, sis. I know, hinahanap mo lang ang perfect timing para tapusin na ang pagkakamali ninyo. Pero sana, huwag mo nang patulan pa ang pinsan mo. Huwag na utang na loob. Yun lang po muna, Deejay Raky. Salamat sa pagbabasa.